Nagbigay ng paalala ang COMELEC na huwag basta-bastang magtitiwala sa mga nagpapakilalang tauhan nito para mangikil ng pera kapalit yan ng pagkapanalo ng mga kandidato sa halalan matapos ngang tatlong individual ang timbog sa isinagawang naturang insidente. Balitang umaabante mula kay Kim Mangunay.
Nadakip sa entrapment operation ng CIDG National Capital Region Field Unit ang tatlong sospek na sinubukan umanong mangotong ng 90 million pesos sa kandidato sa pagka-mayor at vice-mayor ng Cagayan, kapalit umano na siguradong pagkapanalo nila sa paparating na eleksyon. Ayon kay CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III, nadakip ang mga sospek sa loob ng isang mall sa Marikina City kahapon ng hapon sa isinagawang entrapment operation ng mga tauhan ng CIDG NCR. Humingi kasi ng tulong sa CIDG ang dalawang biktima, isang tumatakbong mayor at vice mayor sa bayan ng Enrile, Cagayan Valley, dahil sa panghihingi ng grupo ng mga sospek na nagpakilala umanong IT expert ng COMELEC ng 90 million pesos kapalit ng kanilang siguradong pagkapanalo sa 2025 midterm election. Nakipagkasundo ang mga complainant na magbibigay ng paunang bayad sa mga sospek. Subalit lingid sa kaalaman ng mga ito ay nagsumbong na sila sa CIDG at ikinasa ang entrapment operation laban sa kanila. Bukod sa tatlong nahuli, pinaghahanap pa ang apat pang kasama ng mga sospek na nakatakas sa isinagawang operasyon. Ako si Kim Mangunay ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.